Yan mga idol. Ah, dala natin ang ilang sako ng uh, relief na pang uh, dala sa parte ng mga katutubo. Ayan. Ayan. Pamigay natin mga idol. Tigisa lang muna. Pag may sobra bago uli magkuha ha. Para lahat naman mabigyan. Tigisa lang. Tigisa mo ng bata. Bata lang muna, bata. Yan. Ayan, maraming salamat kay Doktora Siliago at kay Larry Maliwanag, kay Doc Ariel Go. Ayan. Tigisa lang muna sa bata ha. Pag may sobra bago uli ano. Ay, yung bata, kumuha ng kaputi. Okay, ay, okay na naman yon. Ah, kanina pa.
Hindi, wag muna yan.
Oh.
Hindi muna yan. Sa mga bata muna.
Ayan. Mga bata lang muna, mga bata. Oh. Ayan.
Tigre, alis!
Muna. Pag may sobra, dalawa uli. Ah, dalawa-dalawa muna ha. Ayan. Okay, okay. Okay. Ayan, uh, tayo ay uh, bigay galing ni Doc kay, kay Doktor Siliago at Kuya Larry, uh, Kuya Larry Maliwanag at kay uh, Doktor Ariel Guyan galing ha. Ayan. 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 Wow. Ang daan o putik mga idol. Madulas. Ayan. Madulas ang daan. Putik. Calingagon, sitio Calingagon mga idol. Ito tayo nagbigay ng uh, uh, mga damit. Ayan. Elsar mga idol. Sa Mangyan Heritage. Ayan. Yan, Emiliano tayo mga idol. Uh, katapos ng pamigay namin ng ano, kami tatlo. Ayan. <laughs> Si Dagi at saka si ano, yan. <laughs> Sa mga hindi nakasama, walang merienda. <laughs> Tanggap kayo ng Gcash yan yan? Gcash? Di po makasatay. Ayan. Emiliano yan, mga idol.
Regla?
Ano yan? Ang video lang. Akala ko lang.
Dito lang ito sa ano? Emiliano. Ano yun? Ristorante Italia.
Akala ko kasama si ano, Peter.
Ay, wala si Ulit tayo pwede pala.
Ito pala sa'yo.
Salamat tol.
Salamat, Inay Pay. At nakapasok kami ng Emiliano. Dati, daan-daanan na namin to. Ni Pare Philip at saka ni Buds Philip at saka ni, ni Dage. Ngayon, nakapasok kami dito sa Emiliano. Nakakain. Uh, pizza at saka itong, ano nga tawag doon sa ano?
Marinara.
Marinara pasta.
Lutong Italia.
Lutong Italia. Nakain niya kami. Akala nila Italiano kakain ito. Kain nila kalbo. <laughs>
Ay, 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 inumin mo pa.
With drinks. San Miguel Beer. Ito ang tama.